one fifty ang kilo ng yellow fin. one forty na lang daw. Nandito tayo ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. one fifty ang matangbaka. three hundred ang kilo ng hipon. one twenty ang bangus.
Pwede magkano daw?
Naghahanap tayo ngayon ng pwede, ang lulutuin natin para sa mga athletes. Ang dami ng tilapia. Oh. Kuya, magkano po sa tilapia? one ten. Yan, one ten ang tilapia. Kuya, sa bangus magkano? one eighty. Ganitong isang piraso, one fifty-four. Pero ibibigay daw ng one fifty. Yellow fin. So, one forty ang kilo. Nasa mahigit na isang, ano, one point, ano kuya? twenty.
one point two, ano?
Pumipili si Nestorlakay. Pinapakilo natin kasi sisigang na lang natin yun.
Uno media, Konsi.
Dos na lang, dos. two hundred.
Teka lang, Konsi, ah. Uno kwatro lang.
two oh three. two ninety na lang.
Itong isang piraso, one ninety-six.
Ito yung pangsigang ano.
Konti lamang ngayon ng isda pero maghahanap tayo. Mas makakamura kasi tayo dito sa Pandawan. Update ko ngayon ditong araw na to. Nakabili tayo ng yellow fin para isisigang natin. Kailangan natin maglilibot para makakita tayo ng mga murang isda dito. Ito, ah, maraming yellow fin. Hanap tayo ng tilapia para sa sweet and sour. Tapos yung, yung, ano, yung yellow fin na binili natin, gagawin natin ano. Dami mga bangus.
O, seventy-five, sige.
seventy.
Wala akong mga ganun, seventy-five lang po.
seventy-five daw.
Ganyan sukat talagang gusto ng mga tao, ganyan sukat.
Pang si sweet and sour natin.
Pang dessert.
Kaya pumipili po si Nestorlakay ng tilapia.
Di pa, di pa. May utang pa ako eh. Pag ano na.
seventy-five ang kilo. Buhay pa yung ano, tilapia. Oh.
Tilapia po kasi lalaki na ngayon, lalaki na oh.
Walang ano, pang...
one ninety na lang kuya. Ha?
Naka-minus na yung ano?
Apo, ayan po, ayan.
Oh.
fifty-five kanina yan, thirty-five na lang, te. Sariwa yan, te.
thirty-five ang maya-maya. Ang kilo. Magkano? thirty pesos po ang kilo ng maya-maya. Ito daw po yung pangsigang. thirty pesos ang kilo. Isdang maya-maya. Ito, ah, thirty pesos ang kilo ng maya-maya. Masarap daw po ito, ah, isigang. Sa thirty pesos ang kilo. Ah, tingnan natin kung ilan yung ano. Ayan. So, ah, sixty pesos.
Tingnan nga natin kung naka-zero yan.
Sa'yo po yan.
Tingnan mo.
sixty pesos, oh. Ito, ah, napamili natin, ah, maya-maya, ah, thirty pesos ang kilo. Ito, ah, one ninety, ano magkano to?
five, one ninety-five.
one ninety-five sa kilong magkano siya?
Ito yung ano, yung yellow fin, one ninety-five.
Yellow fin.
As,
Tapos yung isdang maya-maya, dalawang piraso, ah, sixty pesos.
yung pirasong ganito.
sixty pesos sa thirty pesos ang kilo.
Okay.
Tapos yung tilapia, ah, nasa mahigit na magkano yon?
one ninety-five.
one ninety-five. Isi-sweet and sour natin yon.
Oh, one ninety-five.
one ninety-five plus sixty plus magkano yung ano, isdang yellow, yellow fin?
Ah?
one ninety-five, sixty, forty pesos ang kilo ng saging.
Ah, lahat pala niyan. forty, ano. Thank you.
Ayan, uh, babalik na tayo sa Imus Cavite at magpe-prepare naman tayo para sa pagluluto ng ano lulutuin natin ngayong tanghali muna, ano, sinigang, tapos mamayang hapon, uh, sweet and sour para sa mga athletes na ating lulutuin na pagkain. Na ulam nila ngayong araw na to. Dito tayo namalengke sa Pandawan kasi mas mura dito, makakamura tayo dito sa mga isda. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.